Thank you. Please take your seats. Before I begin, I would like to request my colleagues from the Office of the Vice President around the room to please stand up. And I would like to thank you for your commitment to genuine public service and for your love of country. Daghang salamat kaninyong tanan. Mga kababayan, thank you. You may take your seats. Government agency partners, esteemed private sector allies, dedicated civil society workers, development stakeholders, good governance advocates, and all our friends nationwide. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Unang-una, taos-puso po akong nagpapasalamat sa bawat isa sa inyo na naririto ngayon, sa lahat ng mga kasama, kaagapay at katuwang ng Office of the Vice President sa paglilingkod sa ating mga kababayan. Saksi ang tanan sa lisod nga kasinatian sa OVP sa milabay na mga bulan. Naging mas mapaghamon ang pagpapatakbo namin ng mga programa na ang pakay ay pagbibigay ng solusyon sa ilang mga pangunahing suliranin ng mga Pilipino. Ngunit ang mga batikos at sistematikong atake laban sa OVP ay hindi naging sapat para tayo ay humina, huminto, at mabigo. The intention to weaken and frustrate us from serving the Filipino people failed. Patunay ang ating pagtitipon ngayon sa tagumpay ng ating pagsisikap para sa mga Pilipino at minamahal nating bansa. Ang tagumpay na ito ay bunga ng inyong patuloy na paniniwala sa mahalagang misyon ng OVP. Sa misyong ito ay natutupad natin ang mga proyekto at programang nagbibigay ng ginhawa sa buhay ng mga pamilya, babago sa mga komunidad, huhubog ng mga pangarap at magpapanday ng magandang kinabukasan. Nagawa natin ito ng may paninindigan bilang mga ahensya ng pamahalaan, pribadong kumpanya, samahang sibiko, mga lokal na pamahalaan, at mga individual na may tungkulin, may malasakit at pagmamahal sa bayan.
Ang pasidungog natin sa taong ito ay nakatuon sa mga kwento ng pagbangon at pag-asa. Kinikilala natin ang pagtahak sa mga bagong layunin, pagsubang ng mga bagong mithiin para sa bayan, at ang matatag na pag-angat na dala ng panibagong pag-asa at mas pinatibay na lakas. Sa bawat programa, proyekto at mga aktibidad na buong pusong itinataguyod ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo mula sa pangkalusugan, kabuhayan at pagkain hanggang sa edukasyon, pagtugon sa mga sakuna at para sa kapaligiran, ay binigyang liwanag natin ang landas ng pag-asa. Sa pamamagitan ng ating pagtutulungan, ating isinabuhay ang diwa ng pagsubang at pagbangon. Sabay tayong kumikilos sa kabila ng mga limitasyon para sa ating hangarin na maiabot ang serbisyong nararapat lamang na matanggap ng bawat Pilipino. The OVP Medical Assistance Program provided a lifeline and helped ease the burden of overwhelming medical expenses for over 127,984 Filipinos. Baby Jairo and his mother Rubilin are living proof that this hope is real and within reach. In the quiet barangay of Oringao, in Kabankalan City, Negros Occidental, Baby Jairo, a 3-year-old boy, has been braving a battle no child should ever face, and that is leukemia. For every chemotherapy, his family had to endure a grueling 2-hour journey to Bacolod City, holding on to hope with every mile. It was his mother, Rubilin, who reached out to the OVP Panay and Negros Island Satellite Office for help. And with the swift response of our colleagues, help came for their family. Baby Jairo received the medical assistance he needed. Today, we are witnessing his remarkable recovery. He is noticeably more playful, brimming with energy, and the lump that once caused his mother so much worry has visibly started to shrink.
Isa lamang si Baby Jairo sa libo-libong Pilipinong naaabot ng ating programa sa pamamagitan ng ating mga satellite offices. Ang ating mga SOs, kung tawagin, ang nagbibigay daan upang mas mapalawak at mapaabot natin ang mga Pilipinong nangangailangan ng ating tulong. Nagpapasalamat din kami sa ating mga katuwang na ospital, butika at iba pang tagapagbigay ng serbisyong panlipunan sa tagumpay ng ating programa. In Cotabato City, we continue to uplift the Moro community through our OVP BARMM Satellite Office. Our Janaza Kit program consists of various supplies necessary for Islamic funeral rites such as cotton, white cloth, and cleaning supplies such as soap, gloves, and more. We were able to provide 50 kits in 2024 and 21 more in the first quarter of 2025 to bereaved Muslim families. Sa panahon ng matinding dalamhati, ang ating Burial Assistance Program ay nagbigay ng agarang tulong pinansyal sa 25,495 na pamilyang Pilipino. Alam naman namin ang importansya para sa atin ang mabigyang galang at marangal tayong makapagpaalam sa ating mga mahal sa buhay. Meanwhile, the Magnegosyo Ta ‘Day program has blossomed into a transformative initiative that made a meaningful impact on 463 individual beneficiaries and 9 organizations, reaching a combined total of 1,003 individuals with entrepreneurial dreams. Mula sa isang simpleng pangarap, ngayon ay isa ng matagumpay na agripreneur si Margie mula sa Barangay Buyuan, Legazpi City. Dahil sa ating MTD program na ibinahagi ng ating OVP Bicol Satellite Office, pinasok ni Margie ang pagtatanim ng lettuce. Mula sa pagbebenta ng 500 cups ng lettuce seedlings hanggang 1,000 cups ng lettuce seedlings kada buwan, supplier na rin siya sa isang kilalang supermarket sa Legazpi City.
Pangarap ni Marge na mapalago ang kanilang negosyo at sinimulan nila ito sa pagtatanim ng mga bagong produkto at ng livestock production. Para kay Margie, hindi lang puhunan ang naibigay ng MTD program, kundi pag-asa at panibagong simula para sa kanya at sa kanyang pamilya. Panibagong pag-asa rin ang hudyat ng MTD program para sa agripreneurial group na binubuo ng 10 former rebels mula sa Malaybalay City, Bukidnon. Kinakatawan ng poultry farming ang pagsisikap ng mga dating NPA na maging produktibong mamamayan at ang pagbabalik loob sa lipunan at pagyakap sa pagbabago. Sa tulong ng ating OVP Southern Mindanao Satellite Office,